Kanina yun, bago tayo mag-ano? Sayang, hindi tayo nakapunta kanina, Tay, no? Ano kaya yung ginawa nilang hagdanan na yan, Tay? Tay. Ano kaya yan? Yan ang mga hagdanan nila ginawa. Ano, may dalawang tao. Ano? Sayang, inagahan natin kanina. Inagahan dapat natin kanina. Station Cross, you know. Tay, Tay. Pero try ko rin kayo magbasurero, Tay. Mas malaki pa ang kikitain, no? Hindi, driver lang ba ng truck? Driver lang ng truck. <coughs> Uy, no, magkano ipunin sa isang araw nun? Ano yun, Tay, ano? Umaga hanggang hapon yun, Tay, yung mga basurero, Tay? Tay? We? Umaga hanggang hapon? Grabe pala yung ano.
May basketball kaya, eh?
Punta tayo? Tay?
Punta tayo doon.
Tara. Punta tayo dun. Init-init dito. Tara.